Real talk, kung hindi ka na mahal ng isang tao, kailangan mo na siyang bitawan. Hindi dahil hindi mo na siya kailangan, kundi para hindi ka na masaktan. Kaya bitaw na, tanga ka na nga, bobo ka pa. Kasi kung itutuloy mo pa, para kang lumalaban mag-isa. Talo ka na nga, nilalaban mo pa. Kaya kung mahal mo talaga siya, handa mo siyang bitawan para hindi na kayo mahirapan. Maging masaya ka para sa kanya kung mas liligaya naman siya sa iba. Ganon talaga, may mga taong mananatili sa puso natin, pero hindi sa buhay natin.
I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know.
Alam mo yung masakit, yung taong sobra mong kinulit, bigla ka na lang pinagpalit. Yung taong hindi mo pinagsawaan, bigla ka na lang iiwan. Mapapasigaw ka na lang talaga ng sana hindi na lang kita nakilala.
Sana'y di na lang kita nakilala. Sana'y di na lang kita.
Girls, ugali, huwag itsura. Hindi porket gwapo na, sasagutin nyo na. Tapos pag nasaktan kayo, sasabihin nyo lahat ng lalaki manloloko. Paano kung sabihin nila, lahat ng babae, gwapo lang gusto? Ang unfair nyo, no? Lagi na lang lalaki ang mali. Hindi lang kayo nasuyo. Gusto nyo, break agad. Girls, kung umiiyak tayo, umiiyak din sila. Kung gusto mo ng suyo, gusto din nila yun. Kaya wag puro sarili natin iniintindi natin, nasasaktan din sila.
Kaya kong panindigan na ikaw lang. Huwag mo lang iparamdam sa akin na ako ay parang baliwala lang. Dahil kahit gaano ka man kahalaga, ay handa kitang iwan. Huwag lang akong magmukhang tanga at masaktan.
Huli na to ah. Hindi na kita pipilitin mag-reply. Hindi na kita kukulitin. Hayaan na lang kita sa mga bagay na gusto mong gawin. Pero sana, kung ako naman yung hindi magparamdam sa'yo, huwag mo akong sisisihin ah. Kasi, ginawa ko naman lahat eh, bago ako tuluyang sumuko sa'yo.
Oh, pasay, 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 pasay! Pasasayahin ka lang tapos bigla ka na lang iiwan.
Sana'y di na lang kita nakilala.